Wow, engkau dengar? Ah. Wow. Tapi <tabih> tabi, net tapi. Aku. Wow, ganda. Tapi, wow, ganda. Sapa, sapa, sapa. Sang ikut, sang ikut. Wow, ganda. Sang smile, smile. <tabih> Asa na bird? Ito! Bird doon! May bird dito! Asa yung bird? Asa yung bird? Asa yung bird? Doon na! Smile dito! It's na! oh. oh. Mm. Ah, dito, dito. Opo. Ah, bilis. Dito, ikot ka dito, bilis. One, two, three, go. One, two, three, go. Isa pa. Wow, ganda. One, two, three, go. Rina. Ikot. One, two, three, go. Ikot. Wow. Oh. <laughs> isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa. Ay, putik ka, Reyes Jan. Wow! <gano. laughs> Reina, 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 Isa! Ay ka. Paano yung mapahawakin mo dito sa camera? Hawak sa camera. Dito, Oh. ka sa takpan mo to, Takpan mo to camera. One, two, 3, go. Ulit, ulit, ulit.